Buenos dias, damas y caballeros. Okay, uh, on the road na naman tayo. Due to some uh, business uh, meetings, uh, sana masustain tayo masustain tayo ng uh, signal kasi uh, alam nyo naman dito sa Pilipinas, minsan mas gusto ko pa sa abroad. Nagba-vlog rin tayo abroad, sa Europe, sa U S. Tuloy-tuloy lang ang uh, signal kahit nasa bus. So, kahit ma mabilis ang takbo sa Autobahn sa Germany, yung biggest highway nila ngayon noo doon na ginawa pa ni Hitler para madali dumaan yung mga tangke niya noong World War Two. Ah, biggest highway sa sa Germany and Europe even. So okay pa rin kahit uh, tumatakbo ang sasakyan natin na mabilis doon, okay pa rin ang signal. <laughs> Pero dito sa Pilipinas, hindi. So eto, uh, uh, isa pa rin dahilan na kaya mahi- mahirap tayo. <laughs> Isa pa rin dahilan kaya tingnan nyo ngayon, naipit kami sa traffic. Ah, so ganyan ito. We, we lose also billions, billions, mga three hundred billion ata a year or six hundred billion sa wasted time, wasted opportunity, mga businesses na sisira dahil sa traffic. So dahil pa rin sa politika, dahil sa pagnanakaw, dahil sa mga cover up ng mga politiko sa isa't isa. So uh, isang issue dito, syempre, yung awayan ng mga minority, mga majority, ha? Buti sana kung mga pareho sa Amerika, yung mga Democrats at Repo- Republicans, ang pinag-aawayan, prinsipyo, government, uh, government uh, programs and policies. Dito pinag-aawayan pera at loyalty, ha, sa mga poon nila, ha? Tulad na na itong si Robin Padilla na ang loyalty ay uh, hindi sa tao, Ah, lahat ng mga posture niya, lahat ng mga action niya is only to defend, uh, is only intended that for the defense of the Dutertes. Pero hindi yung uh, depensa sa proyekto na dapat itaas ang sahod ng mga manggagawa, dapat itaas yung sweldo ng mga government employees, dapat itaas yung yung uh, yung uh, uh, education scholarship or education allowance, or itaas yung mga assistance sa mga sa mga mahirap, sa mga public hospital. Hindi. Uh, for the Dutertes lang. Ah, lalo na yung uh, sila yan sa minority, sila na ngayon naipit rin karamihan sa flood control anomaly, si Chiz Escudero, Jinggoy Estrada, Joel Villanueva, ah, um, at uh, si Bong Revilla, siyempre original uh, kwan din naman yan eh. Ah, Duterte boy, kaya nga na kahit guilty siya sa sa uh, Janet Lim Napoles scam, napakawalan pa rin siya. Ah, na dismiss pa rin yung plunder case sa kanya, kapareho kay Jinggoy. So ito ang uh, ita pa rin isang nagpapahirap sa atin. Ito mga politiko na fighting only for their own selfish interests. Ha? So, pero meron na uh, ngayon strange develop, development happening kung saan uh, itong si uh, Robin Padilla ay uh, tila'y nilalaglag na ang mga kasamahan niya sa minority. Ah? Kana kasama na sila Alan Peter Cayetano, sila sila uh, uh, Imee Marcos, sila Bong Go, sila Bato de la Rosa, at uh, na in, uh, lalo na si Alan Peter Cayetano na talagang talagang uh, uh, opposed dito sa, sa investigasyon ni Ping Lacson. In fact, uh, hindi lang siya maingay pero siya talaga gumagalaw sa likod yung mga nag-iingay laban kay Chiz. Siya talaga gumagalaw at uh, yung pala, may ambisyon pala siya, hindi lang para tanggalin si Chiz Escudero, ah, si, si Ping Lacson, ha, to save Chiz Escudero and to save Jinggoy, to save Joel Villanueva. So, ang balak rin pala talaga ni Cayetano is to be, is to replace Tito Sotto. Ah, parang shooting two birds with one stone. You remove Tito Sotto, you remove uh, Ping Lacson. This ay na, na nung tinanggal nila si Chiz Escudero, natanggal rin si si uh, Marcoleta, Rodante Marcoleta, dahil uh, the positions of chairmanship were declared vacant. So uh, hindi nila alam, mag, magaling rin gumalaw si si Ping, eh hindi na niya hinintay na uh, ma- maunahan sila at matanggal si Tito Sotto. Siya na nag-resign. Siya na nag-resign. Therefore, diffusing the tension kasi naipakita niya na ay hindi ko naman talaga hindi naman talaga ako natutuwa dito sa trabaho ko, pero trabaho ko ito eh. Kailangan gampanan ko itong trabaho kahit na kahit na ipitin ko, imbestigahan ko yung kapwa kapwa senator, ganon. So magaling yun, maganda maganda yung tulad ng sinasabi natin, strategic move ni Ping yun na ipakita na ready din niya i-sacrifice yung chairmanship niya to save Tito Sotto. And indeed, indeed, it uh, it tapes, it saved Tito Sotto until now. Uh, malakas sila, malakas sila sa majority. Kaya itong uh, itong si si uh, Robin Padilla parang gusto na rin ata sumali sa majority, ha. Naglabas siya ng statement na pabor na daw siya dito sa chairmanship ni uh, ni Ping Lacson. O yun, magagalit sa iyo si Marcoleta niyan. Kasi naglalaway pa rin si Marcoleta dyan sa sa Blue Ribbon Committee, ha? Sabi ni uh, Robin Padilla sa isang statement kahapon, uh, suportado daw siya sa impending return ni Senate President Pro Tempore, Tem, Tempore, Senate President Pro Tempore, uh, Ping Lacson, uh, sa impending return nito as uh, Blue Ribbon Committee Chair. Sabi niya kahit na nasa minority sila, pero siyempre sabi niya, eh wala tayong magawa kundi uh, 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 tanggapin na wala tayong wala tayong wala na tayong werpa para ibalik si Rodante Marcoleta. O tingnan mo, parang inamin rin niya na ang balak pa rin ni uh, ni uh, sila sila Senator, uh, kung, kung na-replace ni Alan Peter Cayetano si si Sotto, ang, ang plano pa rin talaga nila ay ibalik si Rodante Marcoleta sa Blue Ribbon. Ah, sabi ni uh, Robin Padilla in, in his Facebook post, sabi niya, While I know that our fellow countrymen in the minority bloc favor Rodante Marcoleta, we cannot insist on our preference because the minority minority do- does not have the authority to appoint the chairperson of the committee. O yun. <laughs> Pag-aamin pa. Tingnan mo, minsan mahina talaga utak ni Robin Padilla. Ah, kung, at kung marinig mo yung mga senator na gusto tanggalin si si Tito Sotto or nagagalit kay Ping Lacson, lahat sinasabi, ah, dahil dahil sinisira ni Ping ang institusyon, sinasira ni Ping ang kapwa senator. <laughs> Pero si Robin Padilla, ah, ah, diretsahan sinabi, hindi. <laughs> Ang plano lang talaga namin sa minority ay ibalik si Rodante Marcoleta. Baka si baka ito na yung gusto ni Rodante kasi sayang rin sayang rin yung hinihingi niya one billion sa mga sa mga Discaya, kung saan sabi ni Mon Tulfo binigyan lang siya ng sixty billion. Siguro yung one billion success fee, yung one hundred sixty million, kwan lang yun, acceptance fee pa lang yun. So ibig sabihin, kung hindi siya mag-succeed para ilagay sa Witness Protection Program ang mga Discaya, <laughs> hindi siya bibigyan ng eight hundred forty million. Uy, saan, sayang rin yun, ha? eight hundred forty million. <laughs> Ang laki rin nun, ha? Ang laki rin nun. <laughs> So, pa, hindi, ha? Parang uh, yung tinatago nila, nila Alan Peter Cayetano, ibinulgar ni P, ni Robin Padilla, and that is yung kwan nila, yung tunay na agenda nila, na kunwari reform reform sila, yung pala uh, gusto lang nila ibalik si Rodante Marcoleta. Ah. So sabi niya tayo, i, i, siyam lang tayo, hindi natin kaya ibalik si Marcoleta. Ah, sabi niya, referring sa grupo nila na made up of Alan Peter Cayetano, si Padilla, si Marcoleta, Chiz Escudero, Joel Villanueva, Jinggoy Estrada, Imee Marcos, Ronald De La Rosa, and Christopher Bong Go. Ah, ah, yun. So dito, dito talaga makikita natin na lahat pala yun, lahat pala yun ng uh, kukuru-kuku talks or lahat pala yun ng mga galawan sa Senado were uh, intended na yung, lalo na yung kuna na udlot, they were intended lang to return return Marcoleta sa sa chairmanship of the Blue Ribbon. Buti na lang itong si Tito Sotto nung uh, uh, naghanap na kung sino man papalit kay, although drama lang drama lang nila yun ni Chiz, nung humanap na ng kapalit para kay Chiz, ah, ah, hindi hindi nilagay sa lista si Marcoleta. <laughs> Ang nilagay, <laughs> yun ang hinihintay sana ng minority, ilagay niya. Pero nilagay niya si Bam Aquino, si si uh, si uh, Risa Hontiveros, si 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 uh, Pia Cayetano, si J V Ejercito, mga Tulfo, mga Tulfo brothers na ay, lahat naman uh, umayaw, including si Erwin Tulfo na vice chair ng uh, ng uh, uh, Committee on Blue Ribbon. So sabi niya, uh, hindi daw hindi, uh, uh, sabi, at uh, itong si Padilla, he called for calm. Kumbaga sabi niya, relax lang tayo. <laughs> Relax lang tayo. Magagalit sa yung mga, mga minority nito. Sabi niya, hindi makakatulong sa Senado kung tuloy-tuloy tayo pag-aawayan yung yung chairmanship ng Blue Ribbon at kung ituloy-tuloy tayo sa mga galawan natin para ibalik si Rodante Marcoleta. Baka ito si Rodante Marcoleta talaga ang gumagalaw para bumalik sa pwesto. Baka sinabi, oh, i-share ko na lang yung one billion sa inyo, ha. <laughs> Yung success fee ko, ha? Kasi one sixty pa lang bibigay sa akin. So meron pa, meron pang kwan, meron pang balance na eight hundred forty. Sige ha. Ta, kwan natin yun, split <laughs> natin yun. <laughs> Ah, meron kayo ganun senaryo. Ah, dramatization lang yun. <laughs> Sabi pa ni Robin Padilla, the Blue Ribbon Committee has pr- practically turned into a red ribbon as no one wanted to lead it anymore. It's good that Senator Panfilo Lacson has now returned to take the helm. So naging red ribbon na daw kasi ayaw lahat gusto, ah, lahat ayaw. <laughs> Puwera lang si Marcoleta na hindi naman binigay sa kanya. Ah, ah sabi pa ni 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 uh, ni Robin, let us be thankful that he from the majority bloc is once again against the chair, it's once again the chair of the Blue Ribbon Committee rather than other senators whose political <laughs> colors are openly displayed. Wow, binanatan. <laughs> Binanatan ang kapwa minority na lalo na si Marcoleta na naglalaway ulit bumalik sa uh, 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 Blue Ribbon na, oh, sabi niya, rather than other senators whose political colors are displayed. So kumbaga, mas okay siya kay Ping kasi si Ping iniimbestigahan according to the evidence, hindi dahil ah ikaw pakwan ka, ikaw D D S ka, ikaw ikaw Marcos ka, ganon, ikaw Duterte ka, ganon. Hindi, si Ping parang bulag, wala wala sa kanya yung look political color, ha? Basta kung sino ang masangkot, kung sino may ebidensya, may testimony, ha? Pati si Kwan nga, inahabol niya eh. Si uh, si next sa next hearing, ang ang na-invite na yung mga witness laban kay uh, kay uh, kay former Speaker uh, uh, Romualdez, ha? So itong sinabi ni, ni Robin sa paglalaglag sa mga kasamahan niya. Let us also be thankful that he, referring to Ping Lacson, from the majority bloc, is once again the again the chair of the Blue Ribbon Committee. Rather than, pakinggan nyo to ha, rather than other senators whose political colors are openly displayed. So referring to Marcoleta na pinapakita na talaga yung political color lang niya, which could lead to even fiercer exchanges of mudslinging that would only drag the Senate deeper into the quicksand. So sabi niya, mas okay ito si Ping kaysa ibang senator na gumagawa ng investigasyon based sa political affiliation nila o loyalty, na ang epekto lang nito ay mas nasisira lalo ang sira lang ima, sira ng imahe ng uh, Senado. O, for once, uh, meron wisdom naman. May uh, may sense naman ang <laughs> ang uh, ang post ni Robin Padilla. Galing kasi sa Zamboanga, so siguro natauhan siya ng konti, nakita niya yung paghihirap ng tao doon, ang hirap ng kababayan ko doon sa Zamboanga. Siguro na naawa naman siya, sabi niya, Sabi dito ang hirap ng tao, samantala tayo doon sa Manila, wala tayong ginawa kundi mag-away, kundi mag, uh, uh, mag, uh, mag-i-push yung mga personal interest natin, i-push yung mga personal agenda natin na hindi naman talaga nakakatulong sa mga kababayan natin, ha? Sa mga kababayan natin. So kung sino man ang uh, ang uh, writer ni Ping, uh, ni, ni, uh, ni Robin Padilla sa Facebook page niya, ah, congratulations, magaling. <laughs> Kung sino man ang P R ah, na nagturo isulat yun, magaling, ah. Kung uh, kwan, maganda ang grammar at uh, <laughs> maganda ang sinabi. So yan, actually ito, paglalaglag talaga ito ni Robin Padilla, hindi lang sa minority, lalo na kay Rodante Marcoleta na talagang naglalaway talaga uh, dyan sa, sa Blue Ribbon Committee. Siyempre, sayang rin, nag, kung maniwala tayo kay Mon Tulfo, ah, sayang rin yung one billion na hiningi niya at nabitin dahil one sixty lang binigay. So, okay to, okay to as uh, we approach the the resumption of the uh, Blue Ribbon Committee uh, hearing, at least we have uh, uh, one senator talking sense. <laughs> Talking sense after a very, very long time. Ah, na tanggap niya si Chiz at ah, si Ping, tanggap niya si Ping at ayaw niya yung ibang mga senator tulad ni Rodante Marcoleta na gusto lang mag-head ng Blue Ribbon para mat mat matulungan niya yung mga D D S senator na naipit tulad ni Chiz, ni Jinggoy, ni Joel Villanueva, at yan talaga ginawa niya ah, nung siya ang head ng Blue Ribbon Committee. Okay, sige, malapit na ako sa kwan ko, sa meeting place ko. So thank you very much uh, everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, uh, and see you in my next vlog.